Nais ng Diyos na patnubayan ang iyong mga hakbang. Maaaring nakakatakot ang malalaking desisyon. Marahil ay magtatapos ka sa pag-aaral at kailangan mong tukuyin ang isang karera o landas sa kolehiyo. Mahirap talagang malaman kung ano ang pipiliin. Maaari kang makaramdam ng labis na pagkabalisa at hindi nais na gumawa ng maling pagpili. Sa Colossians chapter 3 verse 15, paghariin ninyo sa mga puso niyo ang kapayapaan ni Kristo, sapagkat bilang mga bahagi ng iisang katawan, tinawag kayo ng Diyos upang mamuhay ng mapayapa. Dapat din kayong maging mapagpasalamat. Ibig sabihin nito na kailangan mong pumili na hayaan ang kapayapaan na maghari sa iyong puso. Maaaring pumili ka na hayaan ang proseso ng paggawa ng desisyon na maging nakakabagabag at magdulot ng takot at pagkabalisa sa iyo. O maaaring magpasya ka na hayaan ang kapayapaan ng Diyos na maghari sa iyong puso. Kahit na may kawalan ng katiyakan, maaari kang mamuhay ng may kapayapaan. Maaari kang magtiwala na dadalhin ka ng Diyos sa tamang desisyon. Hindi nais ng Diyos na ang malalaking desisyon ay magdulot ng stress sa iyo. Ipinagkakaloob niya ang tulong, patnubay at gabay sa iyo patungo sa tamang landas. Kaya ngayon, kung ang isang malaking desisyon ay nagdudulot sa iyo ng stress, maglaan ka ng oras upang makasama ang Diyos. Lumapit sa kanyang presensya sa pamamagitan ng pakikipag-usap o panalangin. Paalalahanan ang iyong sarili na kahit sa kawalan ng katiyakan, maaari mong piliin na maging payapa. Aakayin ka ng Diyos. Nais ka niyang makausap. Manahimik ka lang at matutong makinig sa Holy Spirit na ibubulong niya sa iyong isipan.